I'm glad I was be able to see you again today. Yes. Ang ganda ng sikat ng araw, di ba? Ang sarap-sarap ng sikat ng araw. And alam niyo naman, pag mga ganitong masikat ang araw, syempre, naglaba na naman tayo kaninang morning. Naglaba muna tayo before tayo nag-vlog-vlog for today's video. And yeah, andito tayo ngayon sa garden. Yes, alam niyo naman yung laging pinupuntahan kong garden. Look at that. Yeah. And, ayan, nandito tayo sa mga ilalim ng puno ng mangga. Charot. Ayan, oh, look. Wow! Look at that, mga kasweetlangs. Ang ganda ng puno. Para siyang bonsai, no? Yeah. And sabi ko nga mga kasweetlangs, I'm so glad dahil I was be able to see you again today. And it's been a while na gumawa ako ng vlog kasi this past few days, few weeks I would say, this past few weeks, parang naging ang pangit ng weather at saka malamig siya, pero hindi ko alam, summertime naman na, pero parang malamig pa rin ang simoy ng hangin. Pero ngayon, summer na talaga. Tignan nyo, naka-sleeveless na ako. Nabenta ko na yung vlogging camera ko mga kasweetlangs. Yes, mga kasweetlangs, nabenta ko na ngayong aking vlogging camera. And ang ginagamit ko ngayon is yung iPhone 15 Pro Max ko. Bakit ba tininda ko kasi? <laughs> Hindi ko alam. Alam nyo ba kasi dito mga kasweetlangs, merong bentahan ng mga second-hand na mga gadget. And hindi lang mga gadget mga kasweetlangs. Meron ding mga shoes, mga damit, alahas, mga branded na gamit like Louis Vuitton, Gucci bags. Madami silang mga ganun na tinda. So, ibig sabihin, yung website na ito is legit naman siya. So, sabi ko, parang may flaws, syempre, lahat ng mga bagay may flaws pa rin yan, di ba? Kahit anong ka-perfect niyan, meron at meron ka pa rin hinahanap na something sa iba. Ayun. So, eto na nga. <laughs> Out of nowhere, binenta ko yung vlogging camera ko. Though, nabili ko din naman siya sa Facebook store ng second hand. Pero yung original price ng camera ko kasi is worth £600. So, more or less nasa mga 40,000 pesos din siya mga kasweetlangs. And then, out of nowhere, parang halos magtatatlong taon na din kasi yung vlogging camera ko. So, Minsan kasi nahihirapan akong mag-vlog gamit yung camera na yun kasi yung mga angle mahirap kuhanan. Tapos yung mahirap siyang i-focus-focus. So ngayon, yung kaibigan namin si Ate Maricar, <laughs> shout out kay Ate Maricar, yan. Nabudol ako ngayon mga kasweetlangs. Last Easter party, meron siyang pinakitang kakaiba. <laughs> Kakaiba talaga kasi. Kakaiba, nagustuhan ko talaga siya. And then, nakita ko naman ngayon, pagtingin ko, sinusundan-sundan ka niya, which is yung vlogging camera ko kasi mga kasweetlangs, nag-i-stay lang siya sa isang, nagfo-focus lang siya sa'yo. Hindi siya movable. Yung lens niya is not movable. Gusto ko kasi yung movable. <laughs> Ang arte-arte yarn. <laughs> So yeah. So dahil gusto ko nga ng mas better na vlogging camera, syempre, para naman mas maganda yung pag pinapanood nyo yung mga vlog ko. Ngayon, nagtingin agad ako sa Amazon and sa online, at sa mga other online platform. Nag-add to cart na ako, charot. Pero syempre, before ako nag-add to cart, and tinanong ko muna yung husband ko, syempre hindi pwedeng hindi ko tanungin yung opinion niya. Sabi ko sa kanya, loves, <laughs> kailangan ko ng bagong vlogging camera. Alam niyo naman yung pabebeng kinemi ni Kasweetlangs, yan. So, ayun na nga. Nagtingin-tingin ako ng prices sa Amazon ng camera na to and it was like 620 pounds. And then, sabi ko, shucks, mahal yung binili ni ate. So, pwede naman siyang installment. So, pwede namang installment yung camera. Pwede kang mag-Klarna, like, you know, you only have to pay every month for 6 months without interest yung ibang offer. Or I can use my credit card because my credit card has been arrived from Philippines. I got my Metrobank credit card here and I could just use it. But, sabi ko, dapat maging wise tayo. So, napag-isip-isip ko, bakit kaya hindi ko tignan yung price na to sa Philippines? Nagtingin-tingin na din ako sa online platform. Mahal talaga siya mga kasweet lang. So, yung camera na yun. So, sabi ko, shucks. Shucks! Sabi ko, shucks! This is so nagnina. And, oh my God, this is nagnina. Sabi ko, kailangan kong maghanap ng iba. So, ang ginawa ko mga kasweet lang, nag-check ako ngayon sa Shopee. Sa Shopee naman mga kasweet langs, nakita ko na nasa 33,000 pesos. Pero in doubt pa rin ako kasi parang baka mamaya may scam ako. Nakakatakot naman yung ipapadala nila yung camera tapos mamaya basag or whatsoever. So, Sabi ko, hindi pwede ang Shopee. Naisip ko ngayon sa SM kasi may mga gadget shop doon sa SM. Which is, tinawagan ko yung aking brother. Brother! Brother! Si Felix. I called my cousin Felix. And yeah, sa isang iglap lang, I think it's worth 33,000 pesos. So more on, nakatipid ako ng more or less nasa 13,000 pesos yung natipid ko. And yes, within 2 days mga kasweetlangs, nandyan na yung bagong vlogging camera ko. And dahil alam niyo naman, aspiring vloggerist tayo. <laughs> Aspiring vloggerist. Yes, syempre kailangan ng mga viewers natin ng mas magandang camera para mas maganda kang tignan. Tignan niyo naman ako, ginagamit ko yung iPhone 15 Pro Max ko pero hindi mo na talaga ma-edit ang katotohanan kung talagang ganyan yung mukha mo, ganyan na talaga yung mukha mo. <laughs> Yes, and sa short notice of time, mas for your own good din naman to. Bumili naman ako ngayon. Yung binili ko na yun, syempre for investment din. Kasi, so, ayun na nga. Inaantay ko na lang siya na dumating from Philippines. And hopefully, makikita ko na naman kayo lagi sa vlog ko. Makikita nyo na naman ulit ako lagi sa YouTube channel ko. Kasi, mas maganda talagang gumamit ng vlogging camera kaysa yung phone lang. Mas convenient mga kasweetlangs. Ayun na nga ang story ko kung bakit medyo this past few days parang nakakatamad mag-vlog. And alam niyo naman dito lang yung garden na malapit sa amin. And ang ganda-ganda din naman kasi ng garden na to, 'di ba? Ayan, and may pa-fountain ngayon dito mga kasweetlangs. We ended up ourselves walking in this beautiful garden. Beautiful din naman talaga mga kasweetlangs, 'di ba? Kahit lagi namang ito yung pinapakita ko sa inyo, hindi naman ako magsisisi. Look, it's beautiful. Ayan, so sa mga susunod na kabanata, mas sisipagan ko nang mag-vlog kasi alam kong meron na ulit akong camera. So, pero I'm so thankful din kasi sa camera ko na yun mga kasweetlangs kasi 3 years ko din siya, almost 3 years ko din siyang nagamit. And yung camera na yun is, minahal ko din siya. Alam mo yun, minahal ko siya. Madami kaming memories. Madami kaming gala ng husband ko na yun lang yung gamit ko. And ngayon sabi ko, gusto ko na ding mag-upgrade. Kaya thanks to this app, dahil nabenta ko yung camera ko na hindi ako nalugi. Pero syempre, kung gusto mong Mag-upgrade. Kailangan mong mag-let go mga ka-sweet lang. So, <laughs> mag-upgrade ka lang, mag-let go na. Hindi, syempre, ayaw mo naman ng masyadong madaming gadget kasi baka mamaya, one time, kinip mo sila and then mababa na yung value, hindi mo na nasulit, di ba? Nalugi ka pa. So, ngayong medyo mataas pa yung value niya, at least nabenta ko na siya. At thankful ako dahil kahit ganun yung camera ko na yun, may bumili pa rin. Pero mas, kahit mura ko lang siya nabenta, binigay ko na yung mga accessories ng old camera ko kasi akala ko hindi ko magagamit. Iniisip ko, shucks, bakit ko binigay yung tripod ko? <laughs> Pero okay lang, thankful pa rin ako sa bumili and sana nasa mabuting kamay na yung vlogging camera ko. And now mga ka-sweetlangs, inaantay ko na lang yung camera na ipapadala dito sa England. And buti na lang talaga nandyan yung ka-work ng husband ko, nasa Philippines siya ngayon, si Kuya Jesus. And he will be the one to bring my camera in the UK kasi he's on vacation and he's coming back this in 2 days in England. So, nakalibre na tayo sa shipping fee mga ka-sweetlangs. Thank you for watching and sana tangkilikin nyo pa ang video ni Kasweetlangs. Kahit alam nyo, simple-simple lang yung mga video ko. Ako lang yung nag-e-edit. <laughs> Pero at least totoo naman tayo mga kasweetlangs. Walang halong ek-ek. Okay. Bye mga kasweetlangs. See you again some other time.